Good morning mga brother. Kumusta kayong lahat? Ah, lalong-lalo na yung mga katropa natin, mga five nine. Binabati ko po kayong magandang araw sa inyong lahat. Ay, ano nga pala, ah, siguro napanood nyo na yung nangyari sa nalindol sa Myanmar, no? So, grabe ang lakas, may gumuho pang building. Ah, yun, ah, sana ipag-pray natin na nasa maayos yung kalagayan ng mga nakaligtas eh, no? So, sana maging okay na sila. At yun nga, may mga nawawala pa eh, no? Ah, mga ilan pang nawala. Sana doon sa mga pamilya na ano, yun ay basta ipagdasal lang po natin, mag-pray tayo, ah, pag-pray natin yung kaligtasan, kaligtasan ng lahat. Pag-pray natin kay Lord na sana ilayo tayo sa mga ganitong sakuna para sa kaligtasan nating lahat. Alam ko naman na napanood nyo yung ano, pagdumaan sa mga wall natin, yung nangyaring lindol. Grabe ang nangyari talaga na yon. So, Lord, uh, ilayo mo po kami sa kapahamakan, sa mga sakuna. Yun, uh, sa pangalan ng Panginoon Jesus, sana po'y laging ligtas kaming lahat. At ipinagpapasalamat po namin sa iyo, Lord, ang lahat. Maraming maraming salamat po, Lord. Sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen.